Hello mga kajuit, uh, isang magandang hapon muli sa ating lahat. Magandang gabi sa Pilipinas. Magandang uh, umaga sa ibang panig ng mundo. Nandito muli si Jo It Yourself para hatiran kayo ng uh, biking adventure. Ayan, medyo marami kami ngayon mga kajuit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali walo kami ngayon mga kajuit na bikers. May makakasabay muna. Ayan, uh, shout out sa ating uh, three million viewers. Dito lang kami uli sa industrial ikot. So mag-enjoy ngayon mga kajuit dahil uh, may mga kasabay ako. Just comment if my uh, audio is clear. Pasensya na sa live ko kanina nung nasa trabaho ako dahil napakaingay pala. May nagja-jackhammer. Alas sais na ng uh, hapon dito mga kajuit, ngunit uh, matindi pa yung sikat ng araw. Nagka, biglang nagkaayaan for the first time, uh, nagkasabay-sabay kami magbiking ng mga kasama ko. Dahil uh, day off na ngayon. Hajj holiday po dito sa Saudi. So ang aming company ay uh, binigyan kami ng five uh, days holiday, kaya lang yung iba dahil kailangan sa production ay uh, pinapapasok. Kagaya ko kanina, biglang on call. Salukuyan ako nagpapahinga, tumawag yung aming uh, production manager at kailangan daw ako sa trabaho, kaya uh, bigla-bigla po akong pumasok. Puro foreigner yung mga nakasama ko kanina sa trabaho. Dahil yun ang mga Egyptian, uh, Polander. Ayan. Yan, thank you sa mga viewers natin uh, sa walang sawang pagsuporta sa Do It Yourself Vlog. Medyo talagang malalakas silang humataw mga kajuit.
Kaninang umaga po ah, nag-live din ako. Almost uh, one hour. Kaya sagad na sagad ako sa pagbibisikleta ngayon, sa pagpadyak. Pero maganda rin naman ito sa katawan dahil sa sa edad ko, kailangan ko talaga nga may exercise. Lalong-lalo na yung aking tuhod, kailangan mabinat-binat. Ayan, shout out nga pala sa aking pamilya dyan sa Pilipinas. Dyan sa Zambales. Ayan mga kajuit. Nakalimutan ko pa pala nagdala ng tubig sa kamamadali. Dahil uh, bigla nga sila nagyaya. Hindi ko alam kung mahangin ba yung aking uh, video dahil uh, malakas po yung hangin. Although nakagamit ako ng uh, wireless microphone. Ayan, thank you sa mga tumatambay po sa aking uh, video. Itong mga kasabayan ko, ano pa to, mga bata pa. Ayan sila. Marami nang nauna. Kung mapapansin nyo mga kajuit, napakaluwag ng kalsada dito at uh, wala naman kaming nakakasalubong. Oh! What happened? <laughs> Ayun. Ayan ang sinasabi. Ala, nautyo. Kay gulong ni Lito.
Wala, nauto yung gulong.
Ano nangyari sa inyo?
Paano kayo naggulay? Ano, ano yung mga kasawa yan?
Nagkaanuan pa yung kasama ko. Ano ba yan?
Paano kayo natumba?
Ba't kayo nagkaanuan?
Hindi, pinipili pinapakiramdaman ko na eh. Pinalagot ko, kaya ang tagal ko eh.
Ayan, nautyo yung gulong ng isang kasama.
Wala, nautso. Nautso. Pinapakiramdaman ko yung akin eh, dito. Kinano ko. Kinano ko.
First time natin na magkasama-sama, nagkaganyan pa. Hindi ko alam. Ma-review mamaya sa video.
Hindi, pinapakiramdaman ko yung ate. Pinapakiramdaman ko yung gano'n.
Ayan, mga kajuit, ano? Disgrasya pa. Sa likod, sa likod yung ano, yung nautyo. Oo. Ayan, mga kajuit. Ayun. <laughs> Balik-balik na yung mga bisikleta.
Pinapakiramdam ako Para lang mapagulong.
Mape!
Pero sabi ko ano
Ganap ko ng pambumba yung isang... Uh... Bigla na lang eh, hindi ko rin na ano. Dumista siya. Ha? Oo, nagkaanoan sila eh. Hindi ko alam kung paano nangyari.
Eh, pinapakiramdam ako bigla dito ako bigla si Puno.
Nagbanggaan.
Oo.
Hindi ko ibabag.
Sino bang nasa tamang linya? <laughs> Ang tawag ako ng mo doon, mag-imbestiga. <laughs> Ayan, thank you po sa mga pumunta sa akin. Hana Di Patricio. Ayan na, Lods. Uh, first time nga namin nagkaayaan, nagkaroon pa ng uh, accident, nagkabanggaan yung dalawang kasama. Malambot yan kasi ano yan eh, aloy. Mm. <laughs> Ang lakas kasi ng hangin. Ang lakas ng hangin dito mga kajuit. Uh,
Tigil-tigil na tumba na tayo.
<laughs> Magsisitumba na yung mga bisikleta. Okay lang yung oblong niya para gaganon-ganon sana. <laughs> Pag umandar. <laughs> Pag gaganon-ganon, kikimbot-kimbot ngayon yan. Ayan na. Nagkaroon ng accident mga kajuit. Nagkabangga yung dalawang kasama namin. Hindi napansin.
Walang maliit kasi yung ano yan eh. Oh.
Oo. Ayan, tambay muna tayo mga kajuit. Dahil uh, nagkaroon nga ng ano. <laughs> Ano?
Yan yan na yan.
<laughs> Try, try natin. <laughs> Kikimbot-kimbot. Dito, buti dito lang kami sa ano sa industrial.
Eh, huwag mo ng ocho ocho.
<laughs> Sige, testingin mo, testingin mo. Hindi, dito lang naman tayo eh. Uh, walang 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 sasakyan diyan. Doon doon sa ano na 'yun sa doon. Safe diyan. Anong nangyari? Ang luwag nga ng daan. Nagkabanggaan pa. Ano ba yan? One way na nga lang tayo. Mayroon! Kuha kayo dito. Naka-live ako. Si Rod ang may kasalanan. Binangga mo eh. <laughs> <clears throat> Oh, ito. Mata mga kapal tong ano niya. At saka yung sa loob niya may parang ganun, kaya matibay siya. So, pasensya na kajuit, mga kajuit. At ah, oh. Try mo, try mo pa yan. Kung ano pa. Buti nga wala yung mo doon. <laughs> Sige.
Pinapakiramdam ko nagkatagal ko, ginagalaw kami puto, na binalot ko siya.
O parang walang nangyari. <laughs>
Ito rin pala yung akin.
Oo, yung harap mo.
Sorry pala to.
Ha? Ayan.